Buhay noon at ngayon, Pilipinas isang libo siyam na daan at pitumpu, isang libo siyam na daan at siyamnapu, dalawang libo at dalawampu't lima. Naranasan mo na bang mabuhay kung kailan radyo at telebisyon lang ang pangunahing aliwan? Noon, simple ang buhay, walang social media, landline pa ang gamit sa komunikasyon, at jeepney ang hari ng kalsada. Ngayon, halos lahat digital, may smartphones, instant messaging, at mabilis na mga scooter. Iba ang galaw ng buhay, ano mang kailangan mo, ma-order mo online. Ngunit nawala ba ang e-bayanihan sa sobrang bilis ng takbo? Paano nagbago ang mga tradisyon, pamilya at trabaho? Tila luma ang buhay noon, pero meron bang ugali o practice na dapat nating ibalik? Balikan natin ang nakaraan habang binubuo ang kasaysayan ng hinaharap. Ibahagi ang iyong pananaw, ano ang natutunan mo mula sa kahapon para sa mas magandang bukas?